Habang humaharap ang Pilipinas sa masalimuot na kalagayan sa buong mundo, ang hukbong sandatahan ng bansa ay sumasailalim sa isang malawakang modernisasyon upang matugunan ang mga bagong banta sa seguridad. Sa kabila ng kagandahan ng ating mga tanawin at mayayamang kultura, ang Pilipinas ay isang estratehikong lokasyon sa Timog Silangang Asya, dahilan kung bakit napakahalaga ng mga military upgrades nito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa kasalukuyan, double time sa modernisasyon at pagsasanay ang sinasagawa sa lahat ng sangay ng sandatahang lakas ng bansa. Pinapalakas ng Hukbong Katihan ang kanilang mga kagamitan at pagsasanay, habang ang Hukbong Dagat ay namumuhunan sa mga makabagong barko at kakayahang maritime. Samantala, ang Hukbong Himpapawid ay sinasailalim sa modernisasyon ang kanilang mga sasakyang panghimpapawid at kakayahang makipagsabayan. Bukod dito, ang Hukbong Marino ay bumili din ng mga amphibious assault vehicles at pinapaigting ang koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang sangay ng hukbo. Hindi rin nagpapahuli ang Special Operations Forces sa pagpapahusay ng kanilang kagamitan at kakayahang manmanan ang mga kalaban. Sa larangan naman ng cyber defense, pinapalakas ang imprastruktura at kaalaman para sa may epektibong depensa laban sa mga cyber threats, habang ang Philippine Coast Guard ay pinapalawak naman ang kanilang kakayahan sa pagpapatrolya at pagpapatupad ng batas maritime. Sa pagpapatibay ng depensa ng Pilipinas, mas handa ang bansa na harapin ang masalimuot na dynamics ng seguridad nang may layuning maging matatag at estratehikong handa sa kinabukasan. Ang Armed Forces of the Philippines ay may mahabang kasaysayan, simula pa noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol kung saan itinatag ang milisya upang labanan ang dayuhang pamahalaan. Pagkatapos makamit ang kalayaan noong 1946, maraming pagbabago ang naranasan ng ating militar, kabilang ng pakikipaglaban sa mga regional conflicts at domestic insurgencies. Sa kasalukuyan, ang pangunahing banta sa seguridad ng bansa ay ang patuloy na sigalot sa South China Sea na dala ng China. Sa ilalim ng patuloy na pagtaas ng tensyon, hindi maikakaila na napakahalaga ng pagpapalakas sa depensa ng bansa. Ang modernisasyon ng militar ay napakahalaga upang masiguro ang soberanya at teritorial na integridad ng Pilipinas. Ngayong 2024, ang Pilipinas ay nasa ika-23 na pwesto sa buong mundo at ika-14 sa rehiyon sa larangan ng military strength. Pinapakita nito ang kakayahan ng bansa sa Timog Silangang Asya, ngunit nagtatampok din ito ng pangangailangan para sa mas modernong kagamitan.
Sa kasalukuyan, 75% ng kagamitan ng militar ay mula sa Cold War era na nagbibigay diin sa pangangailangang i-upgrade ang mga ito upang mas matugunan ang mga bago at mas komplikadong hamon. Bilang tugon dito, nakatakdang itaas ng Pilipinas ang defense budget ng 6.4% sa 4.38 billion US dollars sa 2025, na may layuning palakasin ang kakayahan ng militar sa pagprotekta sa mga alalahanin sa karagatan at pagpapabuti ng mga pwersa sa lupa, himpapawid at dagat. Sa ganitong pangangailangan, hindi maipagkakaila na napakahalaga ng pagbili ng mga bagong multi-role fighter jets para sa hukbong himpapawid. Kasalukuyang tinatasa ang Saab Gripen E at F-16 Viper bilang mga posibleng pagpipilian. Ang Saab Gripen E ay kilala sa advanced radar systems at mababang maintenance cost, samantalang ang F-16 Viper ay kilala sa tibay at malawakang global support network. Kailangan din ng hukbong himpapawid ang pagpapalakas ng kanilang airlift capabilities upang mas mabilis na maipadala ang mga tauhan at kagamitan sa iba't ibang sitwasyon. Bukod pa rito, ang modernisasyon ng air defense systems ay kinakailangan upang maprotektahan ang himpapawid ng Pilipinas mula sa mga bagong banta. Napakahalaga rin ang pamumuhunan sa advanced surveillance and reconnaissance capabilities, lalo na sa harap ng lumalalang tensyon sa South China Sea. Pagdating naman sa hukbong katihan, patuloy na pinapalakas ang kanilang kakayahan sa larangan ng combat support, reconnaissance at troop transport gamit ang mga sasakyan mula sa Brazil, Turkey at Estados Unidos. Kabilang sa mga ito ang 567 armored fighting vehicles at 325 na mga piraso ng artillery systems. Upang maging mas epektibo ang hukbong katihan, kinakailangang i-upgrade ang infantry weapons and equipment at mag-acquire ng mas advanced artillery systems. Ang pagpapabuti ng night fighting capabilities ay isa ring mahalagang aspeto na dapat bigyang pansin. Sa hukbong dagat naman, isinasagawa ang modernisasyon sa pamamagitan ng mga bagong barko tulad ng BRP Miguel Malvar, isang guided missile corvette na inaasahang maihahatid sa 2025. Plano rin ng Navy na bumili ng kanilang unang submarine na posibleng mula sa French Naval Group's Scorpene submarines. Mahalaga rin ang pagpapalakas ng maritime patrol and surveillance capabilities upang masigurong mabantayan at maprotektahan ang malawak na karagatan ng South China Sea. Bukod pa rito, ang modernisasyon ng mga naval bases at imprastruktura ay kinakailangan upang masigurong mapanatili at mapatakbo ng Navy ang kanilang mga barko ng epektibo.
Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring mapabuti ang koordinasyon at integrasyon ng bawat sangay ng sandatahang lakas upang mas epektibong magpatupad ng mga joint operations at maritime defense. Ang Philippine Special Operations Command or SOCOM ay patuloy ding pinalalakas ang kanilang kakayahan sa intelligence at reconnaissance upang mas mahusay na matugunan ang mga sopistikadong banta at magsagawa ng mga special na misyon. Sa larangan naman ng cyber defense, patuloy na pinalalakas ng Pilipinas ang kanilang kakayahan upang labanan ang tumataas na bilang ng cyber attacks. Ang Philippine Coast Guard naman ay nagpapalakas ng kanilang kakayahan sa pagpapatrolya at pagpapatupad ng batas sa karagatan sa pamamagitan ng pagkuha ng mga makabagong kagamitan at dagdag na patrol boats. Ang mga bagong trilateral alliances at collaborations ay naglalayong patatagin ang maritime law enforcement sa buong Southeast Asia na nagpapatibay sa pangako ng Coast Guard na protektahan ang interes ng Pilipinas sa karagatan. Sa ilalim ng Re-Horizon 3 proposal, inilaan ng Philippine Military Modernization Plan ang hanggang 35 billion US dollars para sa susunod na 10 taon. Ang planong ito ay naglalayong palakasin ang depensa ng bansa sa harap ng tumataas na tensyon sa rehiyon at i-revise ang mga nakaraang listahan ng mga kagamitan upang mas matugunan ng mas kasalukuyang hamon. Kasabay ng lahat ng ito, mas pinalalakas din ng Pilipinas ang kanilang defense cooperation sa mga international partners. Malaking progreso ang nagawa sa US-Philippine Alliance kasama ang mga joint exercises at pagbuo ng bagong mga kasunduan tulad ng General Security of Military Information Agreement. Sa pagtatapos ng 2024, inaasahang matatapos ang Defense Agreement ng Pilipinas at Germany na magpapatibay sa modernization efforts ng Manila na magpapahusay sa military training at magpapadali sa pagbili ng kagamitan. Bilang resulta, ang Philippine Armed Forces ay sumasailalim sa isang komprehensibong transformasyon upang mas matugunan ang mga umuusbong na banta sa seguridad. Sa tulong ng mga modernisasyon at pagsasanay na ito, mas magiging handa ang Pilipinas na harapin ang mga hamon sa seguridad at masiguro ang isang mas ligtas at estratehikong hinaharap. Sa paglalakbay ng Pilipinas tungo sa mas modernong hukbong sandatahan, malinaw na ang bawat hakbang ay patunay ng ating dedikasyon sa seguridad at kaunlaran. Ang mga pagsisikap na modernisasyon ay hindi lamang pagpapalakas ng kagamitan, kundi isang pangako sa pagtataguyod ng ating pambansang interes. Patuloy nating bantayan ang progreso at tiyakin na ang ating mga armed forces ay handa sa mga hamon ng kinabukasan. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagtalakay sa isyong ito, kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video ito para sa iba pang updates. Hanggang sa susunod na video, mag-ingat po tayong lahat at patuloy na magtataguyod para sa ating bansa.